Alright, dito tayo, U-turn sa Quezon Avenue. Ah, sorry, East Avenue. East Avenue flyover o Kamuning flyover. Okay. Balik tayo ng Quezon Ave. Dito tayo sa EDSA. Kailangan natin ma-maintain ang 60 km per hour ang takbo. Dito meron din, may mga cameras din. Ayan o, sa ibabaw. Pamonitor. So dito kahit maglipat ka, okay lang. Hindi ka naman basta-basta swerving kasi putol-putol yung linya. Ito, puno ng camera dito. Kaya lagi mag-ingat. Sa bike lane sana may makapag ano no, may makapag comment regarding doon sa Sharrow o sa shared arrow sa may bike lanes. Yan, pasok tayo dito. Yan o, sa Sharrow tawag nila or shared lane. So, eh, shared lane eh. Alam ko kasi pwede talaga siya eh. That's why si Pops Move It, nandyan siya eh. Kasi yun yung pagkakaalam namin talaga bilang mga nakamotor. Sharrow o shared lane ay pwedeng shared vehicle ang dumaan dyan. O shared kahit anong sasakyan ay pwedeng dumaan. Pagka ganito solid lane, solid white lane, hindi pwede. Ngayon, pwede na siya dito, putol-putol. Kasi pwedeng merging lane dito sa papuntang ilalim ng Quezon Ave. Okay, kaliwa na tayo dito. Quezon Avenue, papuntang Quiapo.
Yan. So, ligtas na tayo doon. Palabas na tayo ng EDSA. Dito naman tayo sa Quezon Avenue. So, dito sa Quezon Avenue, may bike lanes din dito. Actually, bike lanes sila dito eh. May barrier talaga. Intended for bicycle only. Yan. One lane, one arrow lang. Dito madalas. Kasi no right turn on red signal. Ayan, sana makahabol tayo dito. Ayos. Dito, no right turn on red signal. So, nakago naman tayo. Kaya okay lang. Examiner na tayo. Ito ay hindi nasakop ng NCAP. 12.1. Libre na tumakbo. <laughs> Alright.